Gagi, nandun kasi yung ano.
Ayan na, hindi na nga gumana yung cheat niya. Patay na siya. Hindi gumana cheat niya.
Hindi, hindi, hindi. Boy pa siya.
Wala, cheater talaga boy, nabuhay eh.
Naggalag talaga ako, boy.
Hala!
Gago, triple kill niya pa.
Kita niyo yan?
Sige, palag mo lang, palag mo lang.
Naka-cheat nga ata siya.
Kaya nga feel ko din eh. Kalma yung ano niya, mga puso at isipan niya.
Eh,
Gago, ang sakit niya.
Ah, cheater nga siya. Cheater nga siya.
Tinan mo, sagitan sa kanya, oh, bog. Nag-recall siya, nag-recall siya.
Savage ko, go.
Savage ko. Sige, gago, ang sakit niya, boy, oh.
Okay lang yan.
Gago, maniac.
Na Savage mo, gabi.
pasok sa
Dito nga pala sa Game two, umalis na yung isa nilang kasama kaya nag-invite ako ng kakilala ko para paniwalain talaga tong mga nakasama ko sa Team Recruit na may cheat talaga ako.
Pwede mag-ano ka, recharge. Mas mahal.
May pera, may dagdag bang pera doon?
Depende sa mga reward na.
Ang ini kasi niyan, yung event, sampung, sampung, sampung gold lang. Anong bibili ko sa sampung gold?
Sa akin kasi inipon ko ilang years din.
Kaya nga, okay yung maraming pera eh. Kaya naman, ginastos ko lahat ng ginagamit ko account niya eh.
<laughs>
Binili ko ng hero na kahit ayaw niya, nagalit sa akin yun. Eh. Ba't, ba't ko ito binili? Wala akong magamit, sabi ko.
Tara, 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 tara. Uy, sayang ka.
Sayang.
Hala, hindi umabot yung purple ko.
Panay.
Bu- Hindi, pinagbigyan ko lang talaga siya. Alam mo ba?
Hala.
Gago, nagalag na ako kay. Di ko alam magalag na ako.
Cheater ka kasi.
Naka-on yung cheat boy. Naka-on yung cheat boy, promise.
Off mo muna yung cheat mo para di ka mag-lag.
Ingat ka dyan, ano? Ingat ka dyan, Cyborg.
X D yan ba?
Mapak na nga lang gamit ko, papatayin ko pa. Boy, alam mo yung issue boy sa M P L ba yung ano, yung nakamapak?
Oo. Oh. Pero dati pa naman nagkakaroon ng ganyang issue.
Halata eh, no? Grabe yung mapak niya, no?
Chuck no nga, sinabihan nila na nakamapak dati.
Halatang halata. Gago, patay ako. Hindi, instinct lang talaga yung kay Chuck, no?
Oo. Halata naman kasi hindi nakamapak si Chuck.
Halata naman eh.
Mga
Ang ka ko, pag nagkapra
Naka-cheat.
hater lang yun.
ako, may mga blind spot ako na hook eh.
Naka-cheat daw sila, te.
Ito, cheat, naka-cheat ako ang lag ko.
Oo, ang angas mo naman.
Pag kayo mag-cheat, naglalag ako, tangina. Isa portage. Patay na sana kanina pa yun.
Wala nang flicker yung ano. Ano ba pangalan niya?
Novaria. Nat.
Hindi ko pa na ano yun.
Ingat, wala. May, may ulti pa kasi yung Yin, boy. Papakuha ba ako sa Yin para maretry mo?
Sige, pakuha ka na.
Saan?
Wala kang sanib. Ay, sumanib sa iba. Okay lang.
Sabihin nyo kasi sa, sa Angelo, sumanib ka sa akin.
Ikaw ata talaga yung cheater eh. Sumasanib sa
Hindi, hindi na nila kailangan ng sanib mo kasi cheater nga.
Naka-auto ult ako.
Sanib mo kasi cheater nga.
Ah, nga pala. No? Eh di, sa, sa P ang kita dyan sa, sa base natin.
Mas mo na yan. Mas mo na yan.
Ala!
Ano na ko kung Jubap, gago.
Nakuha. Mali yung retry ko.
Huwag mo open. Oo, oh, naggalag kami. Huwag yung open yung cheat. Tang ina. No, tatalo tayo.
<laughs> Baka ko. Baka ko.
Huwag ka na mag-back, gagi.
Lagi nandun kasi yung ano.
Ayan na, hindi na nga gumana yung cheat niya. Patay na siya. Patay na siya. Hindi gumana cheat niya.
Hindi, hindi, hindi. Boy pa siya.
Wala, cheater talaga boy.
Naggalag talaga ako, boy.
Nabuhay eh.
Hala!
Gago, triple kill niya pa.
Kita niyo yan?
Sige, palag mo lang, palag mo lang.
Naka-cheat na ata siya.
Kaya nga feel ko din eh.
Nakapag-recall? Ay, hindi, namatay pa.
Hindi. Iba kasi yung nasa taas eh. Di ba nung napatay niya yung ano, yung... Basta yun.
Tatay na tatay ako sa ginagawa mo.
Labas mo na yan.
Tunnel, turtle. Bilis, bilis, bilis.
Wait lang, ang lag ko, boy. May naka-open ng cheat.
Ang bagal mo naman. Ano ba yan? Ano ba yan?
Tara na dito. Ay, ano.
Parang yung pressure kay Biangelo kanina, boy.
Ang bagal eh. <laughs> Grabe yung pressure sa kanya yun, no?
<laughs> Gago, lahat B yan eh. B yan, retro, B yan, B yan, retro.
<laughs> Lahat pinagawa sa kanya eh.
Te. Akin pa yung turtle. Ito, clean to.
An sadya yun?
Sige, pasukin mo. Papi, papi, po. Papi, papi, po. Tower dive. Wala silang silbi.
Ito pa, kaya pa to eh.
Sir, ano?
Ang bobo ko naman.
Gago, muntik ka na mamatay.
Patay ko.
Gago, hindi naman sa ano.
Hala, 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 hala.
Okay, gago, kinain si Kay.
Pat, inultihan ako, gago.
Sige, sige, itant mo nga, itant mo nga.
Sakit talaga.
Uy, be! Save mo ko.
Gago, mukha ba kung ano?
<laughs> Tang, i-heal mo kasi ako.
Wala akong cooldown. Cooldown yung ano, hit, ano ko, first skill ko. Ala, hinil yung minion. Sino ka dyan? This one. Naggalag talaga ako, guys. I swear to God.
Kumaya na. Ah? <laughs> Tsura mo dyan, P.
Eh, nag-ano ako, nag
Gumagala. Gumagala. Tara na sa taas.
Go. Gago, naiwan ako, wiset.
Out.
Boy pa yung Layla, outplay niya pa.
Tanga.
Kaya niya.
Ang tanga ko tumama.
Sakit niya.
Gagi, grabe naman yun.
Pwede ka ba namin add friend? Pa, pa, pamitik mo kami ngayong araw.
<laughs>
Pass.
Saka may work ako bukas.
Janelle, turtle na. Janelle!
Bala kayo dyan.
Janelle! Janelle! Janelle!
Di ba may walang pasok bukas?
Ano na naman?
Ba't may trabaho ka? Wala pang turtle boy. Kalma mo yan.
Oo.
Ano ba yan?
Nag-work ako, diba?
Oo nga pala.
Oh, workist.
Uy, sige.
Ultihan kita dahil nag-work ka. Ba yan, natakot. Pinultihan ko na nga.
Sana all nag-work. I mean, nga pala.
Ayun. Puro hugot na gagi.
I mean yung ano ba, may trabaho ba? Kasi wala akong pera eh. Mali ba?
Oo, kailangan, kailangan ko ng pera. Mga kung ano.
Magtutulak na lang ako.
<laughs> Gag.
Pwede. Itulak mo yung ginagawa ko, boy.
Gago. Ang lag ko.
Meron pa akong mga stock na gawa nung ano eh.
Na naman.
Killer ay.
Hayaan mo na kumalag ka. Nandiyan naman sila. Nandiyan naman.
Wala, inaasa sa kakampi. Hindi nila kaya yung
Uy, tower dive.
Gagi. Baka matanso ako nito.
game kapag wala.
Tinan mo, one zero three.
Tower dive! <laughs>
<laughs>
Yung sumugod.
Ay, gago.
Mamaya na, boy.
Uy, bakit sa akin?
Mali na ultihan ko, boy.
Hindi ka ata naka-cheat eh.
Mali na ultihan ko.
Ay, tanga ka. Uy, wala kayo nakita. Uy, wala kayo nakita.
Uy, push. Look! Hinihit ako ng tower kanina.
Gago, patay ka tuloy.
Ang layo ko sa tower eh.
Gago, kalma niyo yung, kalma yung, ano niyo, mga puso at isipan niyo.
Mahirap.
Gago, ang sakit niya.
Ah, cheater nga siya. Cheater nga siya.
Tinan mo, sagitan sa kanya, oh, bog. Ginagawa mo dyan, cyborg.
Wow, idol.
Nag-German cut ka?
Ay, gag.
<laughs>
<laughs>
Nice! Gal galing, galing talaga ni, ano, Kira.
Leche. Nagbuburikat siya.
Na, na, <laughs> na-cancel mo yung ano, yung ulti ng Yagboy.
<laughs>
Ano, na-cancel mo ba?
Tinan mo, one zero six.
Gago, nag-German cut yung Layla, oh.
One leaf people stay.
Walang sakit mo na.
There you are.
Walang sakit mo na.
Tara, turtle tayo. Turtle. Lord, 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 yeah, Lord, guys, Lord.
Nakita mo na yung pala.
Yung yun, ah.
Zone mo nga.
Papadukot ako sa yun, papadukot ako sa yun.
Dukutin mo siya, huwag ka magpadukot.
Galing talaga ni Akira mag-cancel. Ano, pinatay ko na lang siya.
Ang K S, K S mo pa sa akin. Wala nga akong kill.
Ay, sorry. So, eh di namatay ako doon.
Ano? Lusot?
May ulti siya. Pero na-cancel yung ulti. Ang lakas, ang galing mga Akira.
Leche.
Kasi ma-unbridled.
Hindi, ganun, ganun kita kamahal, Kay.
<laughs>
Gago yung Bane, pinupush niya yung ano natin.
Yan mo na. Nakakasya.
Nag-recall siya, nag-recall siya.
Savage ko, go.
Savage ko. Sige, gago, ang sakit niya, boy, oh. Pipa, pipa, recall. Ay na, di kita nasapian, sorry.
Okay lang yan.
Gago, maniac.
Na, savage mo, gagi.
Yun lang, pasok sa base. Pasok sa base. Joke lang, gagi.
Na-end yun na para makapag-legend na.
Hello, gustong gusto mag-legend. Gago na walang ano. And no one lives if you stay
Victory!
there you are.
Oo.
Hello, legend na si Ante. Di ka pa legend. Huwag kang ano dyan.
Isa pa, te. Isa pa.
Di ka pa legend dyan.
Ano to sa ano? To sa ano?
Umi umiyak ka na matulog, cheater. Ngayon na nga lang kami nag-win streak eh.
Kawawa.
Oo nga.
Ano yun, Jay?
Last game.
Oo.
Huwag na, hindi nyo kailangan ng tulog.
<laughs>
Last game, cheater.
Ah, hindi nyo kailangan ng tulog.
Oo. Hindi kailangan talaga ng tulog.
Cheater naman kayo, di ba?
Mm-mm. Dali na. Mamaya na. Start mo agad, Akira, para di sila mag-quit.
Ay, wait lang, gagi.
Na.
Go na, go na, go na.
Okay.
Uy, ano, cheater, start ko na ba? Ah, sige.
Yes, yes, di tayo papato.
Game na daw.
Nice one, nice one, nice one.